Baka patibong yan. Sino to? Si ano? Sino yung kakilala? Si Jackie! Jackie!
Buti na hanap niyo kami.
Buti dito kayo. Uy. Uy, Brad, Brad, Brad! Uy. Salbahe ka! Kelvin, kung sino mang umanib. Ito sa'yo!
Hanap lang tayo ng ano.
Kailangan makahanap tayo ng agimat na pang, panglaban ka, no? Sa agimat ni Kelvin.
Oo.
Grabe, naubusan ako ng enerhiya. Commander Los, kung bumalik ka lang galing Zamboanga, itanong ko kung paano ko gamitin yung ano mo. Kasi, hindi ko, hindi kaya palabasin yung ano, lahat ng kapangyarihan nito. Kaya maghahanap na tayo ng ano, ibang anting-anting.
Ah. Magpahinga muna tayo.
Sige.
Sandali. Ah.
Grabe.
Bihira.
Kaya ito ang gawin natin.
Pupunta tayo sa patag.
Grabe.
Ah, baba.
Sobrang kate.
Punta tayo sa baba.
Oh. Sige. Gawa tayo ng paraan. Baka meron nang tutulong sa atin. Kailangan makuha natin si Kelvin. Kahit
Hindi pa natin yan makukuha ngayon.
kahit pumapanig siya sa ano, sa sa kadiliman, hindi natin siya susukuan. Ang sa atin lang, kailangan ano, maalkontra natin yung umaanib sa kanya na ano, itim na kapangyarihan. Kaya tara na, tayo magsayang ng panahon.
Tara, punta tayo sa baba.
Eh, oh, hindi tayo magsayang ng oras.
Hanapin natin yung mga...
Tara na. Sa mga idol. Ah, grabe ang sakit ng katawan ko.
Ano ba yung dating mo?
Oh. Ah.
Ano ba yan, Tony?
Grabe yan.
Uy!
Ito.
Nandyan na sila, oh!
Sino yan? Baka patibong yan. Sino to? Si ano? Sino yung kakilala? Si Jackie! Jackie!
Buti na hanap niyo kami.
Buti dito kayo.
Rafael!
Buti nakarating kayo dito.
Oh, oh, tinatawagan kami ni Jenny Payat.
Tinawagan kayo.
Tinawagan kami ni Miss Jenny. Dante!
Oh. Sino tong kasama nyo?
Rafael! Kuya!
Ah.
Isang po.
Isang, isang, maligayang ano.
Rafael!
Nagkakagulo kami dito sa baba.
Ano?
Muntik pa, muntik pa namin mapatay si Isang.
Bakit ganyan ang mga itsura nyo?
Nakalaban namin si Kelvin. Ah.
Si Kelvin?
Kalaban na talaga si Kelvin ngayon.
Hindi namin na, hindi na kami makilala.
Naku! Hirap na talaga.
Baka, baka rin ko makita niya, hindi kayo makilala niya.
Paano yan, Miss Jenny?
Wala, naligo, naglapok si Kuya Dante. Pati si Rafael hasta nakahugaw.
Oo nga.
Ah.
Ano? Nakita niyo na ba si Kelvin?
Nasaan ba si
Kelvin, sana ba si Kelvin?
Nawawala si Kelvin. Nagtagulilong yun.
Na, ayun lang.
Yun na nga, kailangan hindi natin sukuan siya. Kasi na ano siya.
Kasi ah, tumatalab yung anting-anting namin.
Sige lang, sige lang.
Pumanig siya sa ano.
Pero hindi masyado.
Kadiliman. Ibang ano, nahawakan niya na ano. Ah, anting-anting. Dito tayo.
Dito tayo sa ano?
Problema natin ngayon.
Buti dumating kayo.
Oo nga, kasi muntik na napatay nila si Isang.
Oh.
Kasi di pala nila kilala.
Siya!
Oh, kahit ako, hindi ko kilala to.
Muntik na kong patayin itong dalawang to.
Hindi, nabalitaan ko na
Huwag ka nang magalit sa
Siya naman ang una
dati.
kanila.
namin nakita.
Pero, uh, babalitaan ko yung pangalan niya dati. Pero alam ko na talaga.
Hmm.
Hindi ko lang siya nakita sa personal.
Oo.
Siya pala talaga.
Dito, right.
Naku.
Sige, sige, sige.
Ano na bang itsura natin?
Grabe oh, para akong galing.
Ayun na nga. Kami rin nga ni Jackie, doon kami sa taas.
Yun na nga. Yung ano ko, tignan mo yung ginawa mo sa akin.
Galing.
Nako.
Ako nakaputik.
Ako din oh. Ginawa ni ano, Kelvin, pero ang, wala akong ibang masisisi nito kundi yung yung matandang ermitanyo.
Oo nga.
Tumanda siya sa akin. Pag pag
Okay ka lang.
Okay lang.
pag magpunta ako sa patag,
Ito ang tanongin mo
Oh, eh, eh, ito
dalhan ko siya ng ano,
kung okay,
nga
isang
Okay
okay lang ba
karton
iniisip ko
siya.
ka lang.
eh.
na blade.
Masakit yung ano ko dito.
Dito, dito ka sa gitna.
Isang karton ng
Pasensya ka na talaga,
Oh, pasensya ka
blade.
Isang.
na.
Oo, ahitin ko yung bungot niya.
Talaga hindi ako makapag-enjoy sa iyo.
Pasensya ka na, Isang. Hindi namin alam na talagang dito ka na pala kay Miss Jenny
Oo nga, kasamahan mo na.
Oh.
tumira.
Oh. So, unsa may karon plano kay Kuya Dante?
Matagal na akong nakatira sa kanila.
Kailangan ano, makuha natin yung yung bungo na nakasuot sa ano,
Bungo. Oo, yung anting-anting ni...
Mas maayo siguro manahanglan mga patagtabang sa ubang mga hunter.
suot-suot ni
Mas maganda bumaba muna tayo.
Mga tagtabang.
Maghingi tayo ng tulong sa iba pang mga kasama natin.
Mag, mag ano din tayo ng pagkain.
Sa mga kapwa nating hunter.
sino pa na nakakaalam doon sa mga kasamahan natin?
Sige nga kuya.
Sa ngayon, wala pa kaming pinagsabihan ni Jackie dahil hindi naman namin alam na nandito pa rin kayo.
Ganito pala.
Oo, naintindihan ko.
Pero ngayon,
Subalit gano'n. Yun na nga. Kahapon pa kami dito.
tinawagan kami kahapon ni Miss Jenny.
Sana kaya si Kelvin?
Nandito, nandito tayo sa gitna ng bangin.
Mag-ayos ka muna kaya kasi baka nandito na lang.
Mas maganda, bumaba na muna tayo para makahingi ng tulong.
Oh!
Hala!
Yun.
Hala! Hala! Hala!
Oh!
Hala!
Ingat, ingat, ingat! Ingatan niyo yung ano.
Ingat! Ingat kayo!
Sino?
Damputin niyo mga cellphone niyo.
Sino ba yun, kuya?
Tingnan niyo.
Ito, pakisuyo na lang yung isa.
Kuya, sino ba yun na?
Ikaw magdala niyan.
Siya na ba yun si Kelvin?
Si Kelvin yun.
Yan, yan. Huwag kayong ano ha. Kahit kumpiyansa lang.
Nandun yung banda yung boses niya.
Kayo magtiwala dyan.
Doon sa taas banda.
Oh, uy!
Nandun banda yung boses niya.
Saan ba siya?
Doon siya.
Hindi, hindi siya makita.
Hindi ko nakikita.
Buti na.
Umiwas kayo sa taas.
Buti na hawak to. Saan to dampot to?
Ibabaw sa kahoy.
Yun. Ano siya?
Parang nasa itaas ng kahoy.
Doon po siya. Nandun po siya banda.
Ayun na nga.
Naging tagulilong ngayon siya.
Wala na, wala. Wala akong nakita. Asan yun?
Wala. Wala rin ako nakikita.
Wala rin ako nakikita.
Tingnan natin. Saan na ba yun?
Nagiging tagulilong siya.
Tingin nyo sa likod niya, sa likuran nyo ha. Tingnan nyo maigi.
Nandun, nandun talaga banda yung boses ni, ano.
Oo nga, nandun siya. Parang nasa itaas ng kahoy.
Pero di ko po siya nakikita. Yun.
Pagtutulungan natin.
Oh, ano, pagtulungan natin.
Iikutan natin siya. Kailangan matanggal natin yung bungo niya, sinusuot-suot niya.
Oh, sige.
Hawakan yung ano niya.
Ano?
Kailangan no, makuha natin yung bungo na yun.
Kapag lumapit siya. Oh, kapag lumapit siya dito,
Talagang
Asan na yun?
kailangan pagtulungan natin.
pagtulungan na lang natin siya.
Napakalakas niya.
Ano?
Kelvin!
Kailangan talaga natin ng...
Kelvin!
Magpakita ka!
Magpakita ka sa amin! Nandito kami!
Nandito kami para tulungan ka!
Yun yun siya.
Parang hinapian talaga siya ng...
Talaga.
Sa inilagay ng matandang ermitanyo.
Kailangan natin yun.
Tingnan sa, ano, sa bawat giliran nyo kasi nagtagulilong siya. Baka bigla ng ano, sa likod. Sa mga kaidol.
Saan ba yan?
Saan yun? Kelvin! Saan na yun? Fred.
Ano na?
Nagtagulilong siya.
Ha?
Di natin basta-basta makikita. Napakalakas ng kapangyarihan niya. Kaya ang gawin natin. Oh!
Ano yun?
Ano yun? Mag-iingat kayo. Wala, wala mga kaidol. Bigla na wala. Oh! Mag-ingat kayo, mag-ingat kayo.
Walang banda dito mga ano.
Baba muna tayo, baba.
Tingnan nyo yung dahon ha.
Dito muna tayo.
Pag gumagalaw ang dahon, nandyan siya. Nagtagulilong siya eh.
Tingnan niyo.
Oh! Ayun, ayun, ayun! Ayun! Ayun!
Asan na yun? Mag-iingat kayo dyan. Wala siya sa katinuan.
Napahadlok ang naon eh. Kelvin!
Nasa taas na naman.
Labanan mo yan!
Kilala niyo ba kami?
Labanan mo yan!
Kelvin! Okay! Dali, dali, dali!
Takbo!
Dali, dali! Ingat, ingat! Eh, grabe.
Ano bang klaseng agimat yun?
Mag-ingat kayo ha. Talagang napakaano na ni, ano, ni Kelvin. Mantas na kayo ba? Oh! Tara, tara! Dali, dali, dali! Okay.
May umiwas tayo! Umiwas tayo!
Grabe. Protektahan natin babae.
Ah, puntahan mo muna sila.
Sige. Sige. Mag-iingat kayo. Baka bigla naman ano. Basig mo butho na sa inyong atubangan. Dire, dire. Mga kaidol, iharap mong kamera dito.
Paano na yun, Kuya Dante?
Asa? Ah. Ah. Unya.
Huwag kayong lulabas dyan sa portal!
Huwag kayo lalabas dyan.
May portal dyan!
Grabe. Tingnan, tingin, tingin, tingin sa likod. Baka mano.
Paano natin mailigtas si Kelvin?
Ayun na nga. Ang importante na makontrol ni Kelvin.
Yun na nga.
Kapangyarihan na suot niya.
Para makita mo yung portal.
Hindi niya makontrol.
Tingnan mo. Hawakan mo yung agimat. At saka yung akin. Nakita mo yun? Oh.
Yun. Oo nga.
Yan na. Yan, nakita mo yun?
Yun oh. Dekado yan pag makapasok kayo dyan. Hindi na kayo makauwi.
Ah, dyan.
Oh.
Wala, paano tayo?
Kailangan, kailangan hanapin natin ang lagusan.
Saan tayo dadaan?
Huwag kayo dyan pumunta. Kasi nakita namin, oh.
La, babalik ba tayo?
Pag pumasok pala kami dyan, makukulong kami?
Oo. Pag makapasok kayo dyan, hindi na kayo makauwi. Kahit kailan.
Bihira.
Saan tayo dadaan?
Hanapin natin ang lagusan.
Kailangan makababa kami ngayon, Dante. Dahil hihingi kami ng tulong sa iba pang hunters. Oo.
Sige.
Hindi tayo makakalabas dito. Ah!
Paano na yun, Ligaya? Paano natin yun?
Yan sila.
Dito yung makalabas.
Yan.
Sino kayong mga ano?
Paano to?
Sino kayong mga hunters na malakas ang kapangyarihan? Para may dagdag yung ano. Oh! Dito, dito, dito!
Punta sa taas! Punta!
Dito, dito, dito! Dito! Sige, abante kayo doon! Dito! Ayun, ayun! Grabe.
Paano yan? Paano na ba yan? Kailangan ko na i-control talaga yung uh, agimat ah.
Tingnan mo.
Ano sinuot niya sa liig niya?
Tingnan niyo siya. Parang nababuli, nababuli na si Kelvin.
Sabi ng matanda,
Oo nga.
mali tayo na napuntahan na lugar. Dahil sa kanya, sa, sa kanya kasi ito yung, yung lugar natin, napuntahan natin.
Ang gagawin natin, linlangin natin si ano. Ikutan natin.
Hiwalay-hiwalay tayo.
Pag nandiyan si Kelvin, kausapin nyo ha, mga babae. Kasi doon kami sa likod.
O sige, sige.
Kailangan makuha namin yung bungo niya.
Ikaw, kailangan makausap mo siya.
Oo, lalo ka na, Miss Jenny.
Yakapin mo!
Sige.
Dahil magbaka, magiging...
Hindi, hindi na. Sabi Tingnan niyo naman kay mga kaibigan.
Sobrang lakas niya.
Kelvin!
Wala yung kaluluwa mo.
Hindi natin alam kung ano.
Asan ka na?
Alis kayo! Alis dyan sa tubig! Alis sa tubig!
Alis sa tubig siya. Dahil nilagyan niya ng kapangyarihan ng tubig.
Takbo! Takbo!
Dito, dito, dito.
Bihira. Ano ba yun?
Asan na yun?
Sana!
Asan na yun si Kelvin?
Klase talaga yung... Ano? Ba't may...
Yung tagulilong kaya natin, gagamitin natin.
Ba't may... Yung naisipan ko, tol ba? Ba't may kapangyarihan siya dito sa ano?
Sa tubig.
Ipadaan niya yung kapangyarihan niya sa tubig.
Ayun na nga.
Ngayon, sobrang lakas niya kasi... Sobrang lakas niya ngayon. Dahil umuulan.
Yun na nga. Ah. Tara na, abante tayo. Tara na.
Mga kaidol, manahimik muna kami. Nakikiramdam tayo muna tayo sa lugar. Asa na paligid? Ayun! Ayun! Andun! Andun! Ito!
Kamu!
Ah! Ah! Asa na yun?
Hindi makikita yan.
Asa ka na? Asan?
So, ano nang gagawin natin? Hindi tayo makalabas ngayon. Pinaglalaroan tayo ni Kelvin.
Andun siya, andun. Andun siya.
Hahanap tayo ng ibang daan. Sana makauwi tayo talaga tayo dito ngayon.
Yun nga. Naubos na yung baon natin. So, wala na tayong ano.
Naubos na. Yung sa akin. Yung lakas ko naubos na. Ay.
Siyempre. Uy.
Ay. Nandyan pa rin.
Wala tayong ano, wala tayong almusal. Anong oras na kayo ngayon? Hapon na. Kailangan makauwi tayo ngayon. Kung hindi natin kayang kukunin si ano. Hoy! Kelvin! Makinig ka sa akin.
Tigilan mo! Kailangan kontrolin mo laban!
Kaibigan mo kami noon. Dito kami para iligtas ka.
Kelvin!
Unsa man mo?
Kelvin! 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 Kilala mo ba si Jenny Kelvin?
Maawa! Maawa ka sa sarili mo, Kelvin!
Kilala mo kasintahan mo?
Tumo ko kalaban!
Uy! Uy! Uy, Brad, Brad, Brad!
Rafael!
Uy.
Ayaw mo patuga-tuga!
Salbahe ka! Kelvin, kung sino mang manib, ito sa'yo!
Ah!
Nako! Dante! Dante!
Kamo!
Kelvin, nandito ang girlfriend, girlfriend mo!
Okay lana!
Gusto lang.
Oo.
Dakdaki pa ninyo, wa ko nadlok niyo, maski sa mga kadaghan.
Kailangan kasi sa una.
Na!
Kelvin! Kailangan kontrolin mo yan.
Ah. Asan na yun siya?
Maawa ka sa sarili mo, Kelvin!
Asan na yun?